Kung ang iba, kinakaskasan ng kalamansi ang kanilang mga labahin, si Nida,
Kumuha ko ng kulay blue na bra ko. Kinaskasan ko ng sili labuyo tapos silver cleaner.
ang kinaskas niyang siling labuyo at inilagay na silver cleaner, hindi raw pampaputi o pampabango ng kanyang mga labahin. Pero para raw ito mahuli na ang nagnanakaw ng bra sa kanilang barangay.
Iniisip ko po kasi nun kung sino man kumuha na to, mangangati po yung daddy niya. Para makaganti po ko sa mga kinukuha niya. Kasi sobra na po talaga, ma'am.
Sa mga nakalipas kasing buwan, ang mga bra ni Nida sa sampayan, isa-isang nagkawalaan.
Ito pong July 24, nagsampay po ako. Nung binalikan ko po, wala na po siya doon sa sampayan. Sa anak ko po siguro nasa 30 piraso na. Naubos na rin po yung bra ko eh.
Nagsimula ang nakawan ng bra sa barangay Marulas, Valenzuela nito pang nakaraang taon.
Yung lumang bra po, hindi niya po kinukuha. Ang pinipili niya lang po talaga yung mga malalaki po. Yung size 36, 38 na bra lang.
Isa raw sa pinanghihinayangan ni Nida na bra ang pulang bra na iniregalo pa raw niya sa kanyang anak na hinulug-hulugan pa niya.
Ang tanda po namin doon, meron siyang tahi sa likod kasi nasira na po yung hook. Dito na po ako ngayon nagsasampay. Mas safe po kasi siya dito, nakikita po ng mga bata.